Thank you, you po. Thank you Salamat. Yan ang alsok. San Simon, San Antonio, San Simon. Nandito kami ngayon with the Mercedes. Hi, Klang Klang. Where is Klang Klang? Klang yeah, yeah, yeah. Klang. Hello. Oh, picture lang oh po kayo guys. Hello. Yeah. Hello. Say hi. Hello. Hi. Welcome to MBF Alsuk! Alsuk Santo Nino! Welcome to MBF TV dao. Tito, Dito! See? It's nice, no? Ate! Hi! For rent, guys! Yan, yeah, no? Parking space. Parking lot. Okay. Ko, yating kukuha ka rin kapaya mo. Pwede mo bang kumuha? Papaya? Pag ano? Pinola? Hoy! Ayakin na pesto, umpesto kinalaway papaya Ayay! ni Ganito yan papaya oh Ganit, Ganito kailangan mong kuhanin. tapos i-twist mo siya dapat i-twist mo ganon, after twist, di ba? Subukan ng dalawa kuya. Isa pa? Yakyat ka kay CCTV kanyan. Sore na. Sorendeng kai. Ring tropa. Gawing tropa. Oh. Ay, magpaliwanag ka kasi sa CCTV. O, oh, CCTV. Gita. Gita. Gita, sabi kami. Gita, Karin ko. Sa CCTV. Gita, wag Ate Tina, ginawa papaya. Iklio, chicken tinolan. No? Gata <laughs> rin papaya. Okay? Gabit ko na ako Mercedes. Hahaha. <laughs> Papaya ka lahat ko papika eh? ah, yan. Sige na. Bye. So thank you for the papaya. Papaya. Okay. Bye bye. Nice oh. Eh. Ayan yung resort. Resort siya kanina. Resort. Resort. MPF PB. Guys. Sali. Come to the resort. Ayan guys. Magunta kami sa San Jose sa Pulong Kamias. Pilapong Puti. At sa Tidinas Terrace. Dahil sa bahay ni Kuya Junjun. Kusano siya. Ayan guys, oh. Tignan mo, ang puno, no? MPFT. Ulan niyo, saan kami ngayon? Masakit kami ng tricycle sa Puntong Pulong Kamias. na, Nandito na kami, eh. Ayan. Ah, makagate na, lo. Taw, po

Bata yata biasa manguro ko <laughs> Yan yan pala yo. Oh. Kalago pa may paleda. <laughs> yan oh. Kumuha ng papaya kanina ngayon kukuha ng manok, na native na manok si Wilson. Pantinola. Hoy Sige. Sige.

Ah, sige, habang wala pang ano, set natin yung video sa paligid din, sinanay Nagbibigay ng manok na native. <laughs> Ayan, ito naman yung kabila. Sa kanila din to, may, may, may mga tanim. Kani po. Sige. Ito na, ito na yung manok. Ayan yung manok. Asan na si Daddy? Oh, Daddy. Um, oh! Kaliya po. Oh, ah, Daddy. That chicken is still alive, Mom. Yeah, it's still alive. We will not. Ani, mangwa ka yung native manok. Si Claude po. Si Claude po. Tulong siya pong puti na. Ayan. Hello, Alen. Hi. Hello. Ayan si Yang Yang, oh. Hello. Ayan, kailangan niya ng tulong. Yung mayari ng manok. Ayun, si Abong yeah. Puti. Si Abong Puti, isang ano lang. Isang kuwa lang. Na, kuwa niya. Ayan, oh. Beto lang yun. Dati. Ikaragol na, oh. Makahe ka, imbakal, be. Imbakal ka, no. Ayan, ayan. Ayan yung bibiyan. Thank you po. Salamat. Oh, oh yo hold. Ang oh, oh. Kuya, kuya Cleo. Hold, kuya Cleo, ano eh, no? no? Hold on, oh, yung po, thank, you, you po. Thank you po. Salamat. Salamat. <laughs>